Fan po ako ng Ajaa. Ala, totoo po. Blah, blah, blah. Bakit? Bakit ka fan? Anong trip mo sa buhay mo? Sure ka na ba dyan? Sure ka na ba na magiging fan ka? That ready kang makancel. Dahil aawayin kita lagi. Ganun yun kapag magiging fan ka. That ready ka. Ready ka sa mga sasabihin ko. Joke lang. Di ba mabait po ako? Maligo ka na daw, JC. Alo, paligo na ako. JC, fresh ka ba ngayon? Yes. Be fresh. Ano yung kanta ng New Jeans? Fresh. Eh. <laughs> Ano? Ajaa. That Ajaa song dapat. Copy, copy, cake. Kumain ka ng Sabog na ako, guys.